Kumusta mga kaibigan? At welcome back sa aking isa pang episode ng mga tips at tricks sa tutorial ng mga heroes ng Mobile Legends. Para sa episode ngayon ay tatalakayin natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa mga skills at abilities ni Yu Zhong. Ginawa ko ang tutorial na ito dahil marami pa rin ang mga manlalaro na hindi nakakaintindi kung paano gumagana ang mga skills ni Yu Zhong at kung paano siya gamitin ng maayos. Kung gusto mo talagang makabisado si Yu Zhong, kailangan mong lubos na maunawaan kung paano gumagana ang kanyang mga skills at abilities, at iyon ang layunin ng video na ito. Aside from that, tuturuan ko rin kayo ng mga combo ni Yu Zhong na mahalaga sa victory mo.
Victory!
Simulan na natin. Ang passive skill ni Yu Zhong ay kung saan ang karamihan sa mga manlalaro ay hindi lubos na nauunawaan kung paano ito gumagana. Upang lubos na maunawaan ang skills, ito ang Sha Residue. At ito, ang Sha Essence. Nag-iiwan si Yu Zhong ng isang karakter dahil sa target sa tuwing makakatanggap siya ng pinsala sa alinman sa isang skills o mula sa basic attack. At the same time, nag-iipon din siya ng Sha Essence. Kapag umabot ang Sha Residue sa kabuoang 5 stack, ito ay mag-erupt at bawat stack ay magdudulot ng pinsala sa target, depende sa kung gaano karaming HP ang nawala sa target. Sa madaling salita, ang mga stack ay magdudulot ng mas maraming pinsala sa mga kaaway na may mas mababang HP. Kasabay ng bawat stack na babalik kay Yu Zhong ay ibabalik ang 6% ng kanyang nawalang HP. In short, kung mas mababa ang HP ni Yu Zhong, mas malaki ang heal. Sa oras na ito, ang anumang mga stack na ilalapat mo sa target ay automatikong maa-absorb ni Yu Zhong. Sa makatuwid ay patuloy na atakehin ang iyong kalaban sa panahong ito para sa mas maraming pinsala sa kaaway at higit na gumaling para kay Yu Zhong. Para sa Sha Essence, ito ay muling pumupuno sa tuwing haharapin mo ang pinsala sa anumang mga kaaway kabilang ang mga towers, minions, jungle monsters at syempre mga enemy heroes. Take note na ang Sha Essence ay nagre-replenish ng 2 beses ng mas mabilis kung masira mo ang mga enemy heroes. Pare-pareho ang halagang na-replenish kahit gaano karaming mga kaaway ang natamaan mo gamit ang iyong mga skills. Kapag ang Sha Essence ay ganap na na-charge ay nakakakuha si Yu Zhong ng 30% bilis ng paggalaw at 10% spell vamp. Sa oras na ito, ang Sha Essence ay maaaring maibalik sa pamamagitan ng patuloy na pagharap ng pinsala sa mga kaaway, dahil sa kanyang passive skill ay siguradong mahirap patayin si Yu Zhong.
Sa skill number 1, ginagamit ni Yu Zhong ang kanyang balabal bilang kanyang sandata at inaatake ang mga kalapit na kalaban pagkatapos ng maikling pagkaantala. Tandaan na ang inner part na skills ay nagbibigay ng mas maliit na pinsala at mag-iiwan lamang ng isang Sha Residue sa mga kaaway. Habang ang panlabas na bahagi ng skills ay haharapin ang mas mataas na pinsala at maglalapat ng dalawang stack ng Sha Residue, sa kadahilanang ito ay mas mahusay na matumbok ang iyong target sa panlabas na bahagi ng skills na ito. Ang skills na ito ay hindi makikita kung ginagamit habang nagtatago sa mga bushes kaya maaari itong magamit para sa mga sorpresang pag-atake. Sa skill number 2, pinalabas ni Yu Zhong ang isang Dragon Soul na nagdudulot ng pinsala sa lahat ng kaaway sa harap at pinabagal sila ng 60% sa loob ng isang segundo at naglalapat ng isang Sha Residue sa mga hero enemies. Sa sandaling matagumpay na nakarating ang skills, ang susunod na pangunahing pag-atake ni Yu Zhong ay lubos na pinahusay na nagbibigay sa kanya ng higit na saklaw ng pag-atake at higit na pinsala na output. Hindi lamang iyon, ang bilang ng mga kaaway na natama ng Dragon Soul ay ang bilang din ng mga Sha Residue stack na ilalapat sa target na tatamaan ng pinahusay na pangunahing pag-atake. Bukod doon, ang output ng pinsala ay pinahusay din, para sa kadahilanang ito siguraduhin na tamaan ang pinakamaraming mga kaaway. Hangga't maaari gamitin ang iyong second skill upang ikaw ay maghatid ng mas maraming pinsala at mag-iwan ng mas maraming Sha Residue stack sa iyong target. Ang skills na ito ay kapaki-pakinabang din sa pagpapakita ng mga kaaway sa maikling panahon na nagtatago sa mga bushes. Mamaya, sa video na ito ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ang skill ito bilang bahagi ng isang combo. Sa may skill number 3, si Yu Zhong ay tumalon patungo sa isang target na lugar na humaharap sa pisikal na pinsala sa mga kaaway at naglalapat ng bone stack ng Sha Residue. Pagkaraan ng maikling pagkaantala, ang mga kaaway sa loob ng area ng epekto ay mapapatok sa hangin ng isang segundo ay tumatagal ng isa pang pisikal na pinsala at isang stack ng Sha Residue. Sa makatuwid, ilalapat ni Yu Zhong ang kabuoang dalawang stack ng Sha Residue kung matagumpay niyang natamaan ang kaaway ng dalawang beses gamit ang skill na ito. Sa may ultimate skills, si Yu Zhong ay maaaring mag-transform sa isang itim na dragon ng hanggang 7 segundo. Sa panahon ng form na ito, siya ay nakakakuha ng kontrol ng kaligtasan sa sakit, hindi pinapansin ang mga hadlang at pinapataas ang maximum na HP ng 600 puntos. Ang pagsingil sa mga kaaway ay haharapin ang pisikal na pinsala, knockback, at nalalapat isang stack ng Sha Residue para sa bawat hit. Sa paglabas, ang Black Dragon form na si Yu Zhong ay papasok sa isang Dragonoid form sa loob ng 10 segundo. Ang kasunod nito ay ma-improve nito ang range ng kanyang mga skills. Ang skills na ito ay kapaki-pakinabang din sa paghinto ng mga skills sa channeling ng kaaway. Ngayon na alam mo na ang tungkol sa mga skills at abilities ni Yu Zhong, sumabak naman tayo sa mga makapangyarihang combo nito.
Ang combo na ito ay pinakamahusay na ginagamit upang i-harass ang iyong kaaway sa simula ng laro. Ang pamamaraan dito ay ihagis ang iyong second skill sa mga minions, pagkatapos ay sumisid patungo sa iyong target at pindutin siya ng iyong pinahusay na pangunahing pag-atake, patuloy na gumawa ng ilang mga pangunahing pag-atake upang maglapat ng mas maraming siya residue stack upang makaharap ka ng higit pang pinsala sa iyong target. Ang combo na ito ay katulad ng combo 1 ngunit gamit ang skill 1 para sa mas maraming damage output at mas maraming siya residue stacks. Gamitin ang combo na ito kapag naabot mo na ang level 3. Ang combo na ito ay pinakamahusay na ginagamit sa pag-abot sa likod na linya sa panahon ng mga laban ng koponan. Ang pamamaraan dito ay upang i-target ang anumang squishy at malambot na hero sa backline at ihiwalay sila sa mga laban ng koponan. Tulad ng nakikita mong hindi ganoon kakomplikado ang combo ni Yu Zhong, ang tanging mahalaga kay Yu Zhong ay ang pagtiyempo kung kailan dapat mag-entertain ng mga laban at makuha ang tamang target. Nga pala, kung natututo ka at nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring bigyan kami ng iyong suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng thumbs up sa video na ito at isaalang-alang ang pag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga tip at trick sa gabay ng mga heroes sa Mobile Legends. At huwag kalimutan i-hit ang bell icon upang hindi mo kailanman mapalampas ang aming mahalagang paparating na mga gabay sa Mobile Legends. At dahil mahal namin kayo at gusto naming pataasin ang iyong rate ng panalo na hindi pangkaraniwan, narito ang aming bonus tip. Yu Zhong ay pinakamahusay na ginagamit sa mga side lane kaya't kailangan mong pahusayin ang iyong mga skills sa pagpapanatili upang madominate mo ang inyong lane. Ito ang item build na maaari kong irekomenda. Tandaan na ang iyong item build ay palaging mag-iiba depende sa lineup ng iyong kaaway emblem and their item build.
Here is my preferred emblem. I prefer to use Fighter Emblem with Festival of Blood to increase my spellbomb capabilities. Now when it comes to spell, you can either use Execute or Vengeance. To clear some confusions, I've end up item at spell testing ng ilang pagsubok tungkol sa passive skill at mga item ni Yu Zhong, at narito ang mga resulta. Una ay ang pagharap sa pinsala sa mga spell ay hindi nag-iiwan ng siya residue stack sa mga kaaway. Ang susunod na sinubukan ko ay sa pamamagitan ng paggamit ng Golden Staff kung pinapabilis ba nito ang mga stacking capabilities at narito ang resulta. Kaya ang conclusion ay ang paggamit ng item na ito ay hindi nagpapabilis sa stacking capabilities ni Yu Zhong. The next item na I tested is the Blade Armor and still it doesn't inflict siya residue. Sinubukan ko rin ang Demon Hunter Sword pero hindi pa rin ito nagdudulot ng karagdagang siya residue. Kaya sa conclusion, maaari mo lamang harapin ang mga nalalabi na stack sa pamamagitan ng basic attack at skills ni Yu Zhong. Ngayon na alam mo na ang tungkol sa mga basics ni Yu Zhong, hinihimok kita na panoorin ang susunod na video para sa isang buong Yu Zhong gameplay. Sa video na iyon ay ibabahagi ko sa iyo ang mga pagpapatupad ng iyong natutunan sa video na ito, tungkol sa aking paggawa ng desisyon at pati na rin ang mga pagkakamali na nagawa ko sa larong iyon. Bago ko tapusin ang video na ito, hayaan mo akong ibahagi sa iyo ang isang mahalagang quote mula kay Yu Zhong. What doesn't kill me makes me even stronger. Habang sinisimulan mong gamitin si Yu Zhong, maaaring marami kang nararanasan na pagkalugi at posibleng mabigo ka sa paggamit sa kanya dahil medyo mahirap siyang gamitin. Ngunit laging tandaan na ang mahihirap na karanasang iyon ay naghahanda lamang sa iyo upang maging mas mahusay na Yu Zhong player sa hinaharap. Kung sumasang-ayon ka, bigyan ng thumbs up ang video na ito. Kaya't sa video na ito kaibigan, sana magustuhan mo ang video na ito at sana marami kang natutunan sa episode na ito. Again, please consider subscribe to our channel and don't miss our upcoming Mobile Legends Hero Tutorial tips and tricks. Kaya muli panoorin ang susunod na video para sa Yu Zhong gameplay. Maraming salamat sa panonood ng video na ito aking kaibigan, laging tandaan na ikaw ay kahanga-hanga.